Ang Asya ay tunay na natatanging kontinente sa daigdig. Sa katunayan, ilan sa mga pinakamatataas, malamig, malaki, at iba-iba pang mga pinaka ay matatagpuan sa Asya. Para sa episode nating ito, ating tunghayan ang iba't ibang mga natatanging anyong lupa at anyong tubig sa Asya. Ating unahin ang kabundukan. Ang Mount Everest ay itinuturing na pinakamataas na bundok sa daigdig. Ito ay may taas na umaabot sa twenty-nine thousand thirty-five feet. Ito ay kasing taas ng flight altitude ng isang pampasaherong eroplano. Ang Mount Everest ay matatagpuan sa pagitan ng Nepal at Tibet. Sa Asya din matatagpuan ang ikalawang pinakamataas na bundok sa daigdig, ang Chogori o mas kilala bilang K two. Ang K two ay may taas na twenty-nine thousand two hundred fifty-one feet at matatagpuan ito sa pagitan ng Pakistan at China. Ilan pa sa mga pinakakilalang bundok ng Asya ay ang Mount Ararat ng Turkey, kung saan sinasabing dito daw lumapag ang arko ni Noah makalipas ng baha. At syempre, narito rin ang Kota Kinabalu, ang pinakamataas na bundok sa Timog Silangang Asya. Bukod sa mga kabundukan, ang Asya rin ay tahanan ng mga naghahabaang bulubundukin. Ang Himalayas ay isa sa pinakamahabang bulubundukin sa daigdig, na may habang two thousand six hundred kilometers. Sa Himalayas, matatagpuan ang siyam sa pinakamatataas na bundok sa daigdig, kabilang na ang Mount Everest. Sa bandang kanluran ng Himalayas, matatagpuan naman ang Karakoram Mountain Range, sa pagitan ng Pakistan at ng Timog Kanlurang China. Sa Pilipinas naman, ang pinakamahabang bulubundukin ay ang Sierra Madre. Ito ay tumatakbo mula sa Quezon hanggang sa Cagayan Valley sa Hilaga. Ang Pilipinas ay isang arkipelago. Ang arkipelago ay tumutukoy sa isang bansa na binubuo ng mga pulo. Batay sa huling bilang ng ating pamahalaan, ang Pilipinas ay binubuo ng seven thousand six hundred forty-one na mga pulo. Gayunpaman, manliliit ang arkipelago ng Pilipinas kung ikukumpara ito sa ating kapitbahay sa timog, ang Indonesia. Ang Indonesia ang pinakamalaking arkipelago sa daigdig. Ito ay binubuo ng humigit kumulang seventeen thousand na mga pulo.
Ngayong nabanggit na natin ang mga pulo, ano nga ba ang mga ito? Ang pulo ay isang anyong lupa na ganap na naliligiran ng tubig. Ang una at ikalawang pinakamalaking pulo sa Asya ay parehong matatagpuan sa Indonesia. Ito ang Borneo at Sumatra. Sa katunayan, sa sobrang laki ng pulo ng Borneo, ito ay pinaghahatian ng tatlong bansa, ang Brunei Darussalam, Malaysia at Indonesia. Ang silangan at timog-silangang Asya ay puno ng mga bulkan. Sa Japan lamang, ito ay meron ng one hundred ten na mga bulkan, samantala ang Pilipinas naman ay mayroong fifty-three. Ilan sa mga pinakakilalang bulkan na matatagpuan sa Asya ay ang Fuji ng Japan, Kerinci ng Indonesia, at syempre ang Mayon at Taal ng Pilipinas. Bagamat napakagandang pagmasdan ng mga bulkan, ang mga ito ay may potensyal na magsanhi ng malawakang pagkasira kagaya ng sumabog ang Bulkang Taal noong January twenty twenty. Bukod sa mga bundok, pulo, bulkan at bulubundukin, ang Asya ay mayroon ding mga disyerto. Ang Rub al-Khali ng Arabian Peninsula ay itinuturing na pinakamalaking disyertong buhangin sa daigdig. Ang Gobi Desert naman ng Mongolia ay isa sa mga kakaibang disyerto dahil ito ay nagyeyelo tuwing taglamig. Ngayon naman, tayo ay dumako sa anyong tubig. Ang mga pinakakilalang dagat sa Asya ay kadalasang pinakamahalaga din. Ito ay dahil ang mga dagat ang itinuturing na highway ng kalakalang internasyonal. Ilan sa mga pinakamahalagang dagat sa Asya ay ang Arabian Peninsula, Sea of Japan, at ang pinag-aagawang West Philippine Sea. Ang mga gulf o gulpo naman ay katawan ng tubig na naliligiran ng kalupaan maliban sa isang makipot na daluyan patungo sa dagat. Ang mga gulpo ay mabisang daungan ng barko kung kaya't napakahalaga nila sa kalakalan ng isang bansa. Ang Persian Gulf ay isa sa pinakamahalagang gulpo hindi lamang sa Asya kundi sa buong daigdig. Ito ay dahil twenty-one percent ng langis sa daigdig ay dumadaan sa Persian Gulf. Bukod sa mga dagat at gulpo, ang mga ilog ay isa din sa mga pangunahing anyong tubig ng Asya. Sa hilaga ng Gulpo ng Persya, matatagpuan ang dalawang dakilang ilog ng Euphrates at Tigris. Sa pampang ng dalawang ilog na ito, isinilang ang mga unang kabihasnan ng tao. Kapag dumako naman tayo pasilangan, atin namang makikita ang Indus at Brahmaputra River. Dito umusbong ang mga sinaunang syudad ng Harappa at Mohenjo-Daro. Pag nagpatuloy pa tayo sa ating paglalakbay pasilangan, ating mararating ang China, kung saan matatagpuan ang dakilang ilog ng Changjiang.
Ang Changjiang o mas kilala bilang Yangtze River ay ang pinakamahabang ilog sa Asya na may habang six thousand three hundred kilometers. Sa pampang ng Yangtze River, isinilang ang unang kabihasnan ng China. Ating masasabi na ang Asya ay tunay na kagilagilalas, kung saan matatagpuan natin ang mga natatanging anyong lupa at tubig. Huhubugin ng mga katangiang pisikal na ito ng Asya ang pamumuhay ng mga tao at ang pagsibol ng mga sinaunang kabihasnan sa daigdig. Samahan niyo kami sa mga susunod pang episode kung saan ating tatalakayin kung paano nakatulong ang mga anyong lupa at tubig na ito.